Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat mga kapatid. Ayan po. Yan po, sa napadaan po sa aking munting channel po guys. Pakishare and like my videos. Pakisubscribe na lang po at pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated kung may bago akong upload. Ayan po, welcome po my vlog. Hello po guys. Ayan po, ang isa pong sinasabi medalyon na pampaswerte, lalo na po sa mga naghahanap buhay. Ayan po guys, ito daw ay pinakamabisa. Siyempre po sa mga naniniwala po. Ito naman po ay may dasal or debosyon sa iba po. Sa ibang mga antingero, ito ay dinadasalan nila sa nais po uh, magkaroon or mangalaga ng mga ganitong Santo, Santo Niño sa kamay. Ngayon po guys, ang Santo Niño po ng kama sa kamay, ito po ay swerte sa hanapbuhay. Sabi nga nila, ito din po daw ipagkakaloob ang bertud nito kapag daw po kayo ay nagdebosyon ng forty-nine days kung lalaki. Ang babae naman po daw ay forty-eight days kapag babae kailangan magdebosyon. Ito din po guys, hindi na po kay, uh, ito din po guys, kapag nadebosyon na na po guys, uusalin lang din po ang dasal ng isa Ama Namin at isang Abang Ginoong Maria at sumasampalataya, at babanggitin din po ang sator. Saka din po ang isusunod po ang kanya pong lihim na dasal para po ito ay maging mabisa at ito din po ay gumana. Sinasabi din po nila ang kamay na Santo Niño, swerte sa negosyo at swerte din po sa pag-ibig at kailangan din po kung kailangan gamitin ito sa taong nagugustuhan. Ayan po. Pwede din po itong gamitin po guys sa pangkaligtasan or sa pamilya. Ayan po guys. Ito naman po ay may mga dasal kung kailangan po dasalan. Ayan po guys. Pero po sa mga natural or natural po talaga ang kanya pong pagkabertud sa katawan or or healer po, ito po ay hindi na po kailangan dasalan po. Automatic na po to gagamitin po guys. Iyan po. Ngayon po guys, sa mga nais po magkaroon ng Santo Niño sa kamay, swerte sa hanapbuhay, or sa mga naaalad po ng mga pag-ibig po, pwede din po gamitin yan. Or piliin na lang po lamang kung para saan po. Ayan po, may dasal naman po para pang para sa pag-ibig or para sa negosyo or pangkaligtasan. Ayan po, pwede natin po piliin kung ano man po ang nais natin, kung para saan po ang ating gagamitin ang Santo Niño sa kamay. Ayan po guys. Uh, sa mga naghahanap pa po guys, sa mga maraming impormasyon or naghahanap pa po ng mga pamproteksyon, pangpaswerte or panghalina, pwede po kayo mag-P M po, Missy Jane Alberto, sa messenger po lamang guys. Ayan po. Maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat. Ayan po guys. Maswerte po ang Santo Niño sa kamay. Abot, kumbaga po ang sabi nila, abot kamay na ang swerte. Ayan po. Kung nasa man po kayo ngayon, paki, ah, kung nasa man po kayo ngayon, palagi po mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Ayan po guys. Maraming salamat po ulit. God bless po.